Yun. Welcome back my YouTube channel mga idol. Shout out sa lahat. So ngayon na tayo sa tatrabahuhan ko. Dito ako nagtatrabaho mga idol. Ito. Shout out sa lahat mga idol. Magandang hapon. Kakabalik lang namin. Wala namang masyadong gawin eh. Kaya ngayon lang kami nakabalik. Mula doon, punta doon, pababa. Pababa yung mga idol. Ito, ito kakakabit lang to. Kakakabit lang namin to kaninang umaga. Mga idol. So may ano rin to mga idol, may pundasyon din to, mating to. Binabalikan ng lupa para maging pantay ulit. Gawing kalsada to sa kabila. Kabilang side gawing kalsada. Ayan. Yung mga buko ano. Ito mga idol. Hindi pa natapos to, hindi pa nabuhusan. Ang ganda ng tubig oh. Lakas ng agos oh. Oh. Yung tubig. Hanggang andun mga idol. Tagos yan hanggang dagat idol, pababa. Balik tayo. Kaya minsan madalang lang ako maka-upload idol kasi dito ako nagtatrabaho. Mga dalawang araw o tatlong araw na ako nakapasok dito. Napasok nila ako ulit. Ito yung sinasabi ko dati na tumigil yung trabaho namin dito. Ngayon pinabalik ulit. Ayan, yung ginawa namin kanina, yun. Nagbinder kami ng ano, mga bakal. Yung mga idol. Pakita naman natin dun sa taas. Dito na tayo mga idol. Ito yung magiging kalsada nito. Papunta dun. So yun mga idol. Hanggang dito yan yung ginagawa namin, oh. Tagos yan hanggang dun sa tabing dagat. Sa kabila may gumagawa rin dun. Yun. Yun.
Tulad din ng ginagawa namin, ito rin ginagawa nila. Ano, mapasok yung tubig dagat dito pag nag high tide mga idol. Dito, inaabot ito. Yan, hindi pa tapos. Pauwi na nga kami mga idol kasi walang gagawin. Kasi walang yung, wala yung bako dito. Tatambakan sana doon para lagyan namin ng formas yung ano, retaining wall. Eh, hindi maabot. Yan. Hindi pa tapos. Yan o. Ito. Hindi pa nabuhusan, hindi pa natapos to. Yan. Mula yan hanggang yan doon idol. Mula doon, mula doon. Hanggang dito sa gilid ng dagat. Ito. Hanggang dito na lang mga idol. Uwi na, uwi na kami. Yun, pauwi na sila. Ako na lang pala natira dito. Hanggang dito na lang, pauwi na kami. Maraming maraming salamat sa mga mag-subscribe sa atin mga idol. Bye bye. Shout out sa lahat mga idol. Uwi na kami mga idol. Bye bye idol. Uwi na muna kami.